Pasok, nasabat ka na pati ni Bombay, oh.
Tapos
Pasok, Kuya Jan, eh. Saksak mo yung ilaw.
May sinasabi na siya kay si ate. Ta arog kaini, malayas na daw sindang duwa, ta arog kaini, bados na daw baga siya. Tapos arog kaini, nahalat ka lang daw ngani makaluwas ka, mahali na daw sindang duwa digdi, may pinapagawa na nin harong.
Nagidla pati ako,
Ma-istar na daw sinda, duman sa naistaran kayo.
<laughs>
Tapos kung dating gang apod ka sa cellphone, may sinasabi na ako sa imo.
Nakaluwas na. Na, kailan ka pa naglabas pa?
Naghiring ako si 18.
Oh.
Kaya na naman inabot. Sinit ako ni kala ko, ubos si dangog ko, kala ko, ubos.
Yan, may mga singilon pa ako dyan.
<laughs> Kina Lola ka nagdiretso?
Aram ko.
Pasok, Kuya Ace.
Kina nanay ako nagdiretso. Labo na.
Nahiling ka ni Bombay sa luwas?
Pag, ay, di ko aram ito nakasakay sa, ano, nag-agi na sinda, ganyan ninda ako sinasabihan.
Oh.
May nagsabi sa kuyang tao, si Kuya Willie.
Oh.
Si papa ko daw. Nung araw ka, di kaya nagdala, itong pagsunod kong ano, nagdalagan ako, hiliw ko man nga talaga kung iyo, iliw man nga ni. Matibay ka na.
Kailan ka ba naglabas? Kahapon lang?
Ngayon ka lang nakaluwas sa araw.
Ngayon araw lang?
Ano mo yan? O di, ibig sabihin kay, mapirang beses lang daw siyang duwa, di malayas na. Tapos nasabihan ako kay ate, halat ka lang daw makaluwas. Ta Sinda.
Bakit nang malayas?
Malayas na daw sinda, nagpapagawa na daw baga yan harong.
Mansyon ang pinapagawa kayan.
Pasok yan.
Kay ni, bados na daw baga yan.
Pasok, Kuya Ace. Si Lola, nasaan pa?
Nasabat ko pag-uli ko, mga kasal ka, nabanggan ko Naabot pa lang yun.
para pala mo yan.
<laughs> Ah, magyan, nakasirimangot si Kalbo. Oh, pasok mo na, Bibi, to at nag-aambon pati. <laughs> Oh, sino yan? Sino yan? O, ba mo yung tsinelas? May tsinelas pa?
Yan, oh, tutoy.
<laughs> Naabangan ni daw siya. Oo, oo.
Sabi na tang maturog pa. Oo.
Yan, yan. Nawala yan. Oh. Yan, yan, yan.
Kay mama. Para laog, ano?
Pasok ka daw na, kuya.
Nalitong yan sa daga.
Diyan ka na daw. Mag-upo ka na daw, kuya.
Bless na, na-bless yan. Wala mga tiyan. Ano ba? Anong masasabi mo? Ha, at nakalaya na si Papa.
Nasubukan ta si pagpaluwas ni Papang banggi.
Oh. Nasorpresa ka, bay?
Itong dati, bagang lagang sabi na ako sa imo, mayo na muna kitang hanapbuhay kaining arog kaini. Itong gusto kong malabutan digdi sa arog kaini, ta itong pag nauran bagang makusog, nalalaman ng tubig itong napadaspan ka na lang ning ano.
Oh.
Ngunyan, sabi man sako ni Papa kay gagawaan man daw ngani. Papalag-anan yung ano tao.
Oh.
Di.
Oh.
Para itong dai, ano, para itong maaraman tang may malaog. Ta arog kaitong dati bagang dai pa kita nakakaano, may naralaog na lang.
Oh.
Di na ano, ngunyan, sinasarabihan ko ni Papa kaitong dati nagang sarabi ko talaga sa imo itong gusto ko man ngani. Sa imong arog kaini, pantay tang hanggang sa arog din kaini, para pag itong na ano ngani talaga at tubig, pag itong dati bagang kakusog na maray a uran, nalalamanan ta digding tubig, kung pinapadaspan mo na ngani, kung dai naluwas si tubig.
Oo, tsaka na, bay.
Kung arog kaini, gagawaan garo talaga ni Papa, papapaantay na digdi o hanggang sa arog ta kaini. Tapos, itong ano, sarabi na ako sa imong ano.
Sabihin mo, bay, kay Papa, ha, para gawin.
Ngani, sinasabihan ko na ngani ngunyan. Tapos arog kaini, itong sinasabi ko bagang sa imong gusto ko din ipalag-an ta na digding gate ta o para itong may nalaog na lang. Itong naarog na lang kaini, naapod na lang. Ta arog kaini, kung minsan baga may nakuroon na lang baga dyan.
O, anong sabi mo kay Papa?
Arog ngani kaito, arog kaini gusto kong anuhan, o baka arog kaini, subukan niya ni Papa gagawaan na digdi. Tapos itong arog kaini, tapos pinahiling ko na ngani sa iyang arog kaini may ano, o.
Ang bango. Mano ka, boy? Uli, uli. Bye, smile.
Bay, nakasimangot ka, bay. <laughs> Galit si Bombay.
Sabi niya ako sa inyo, wala si kwarta ko, nagbuo pa akong sanggatos saka 50, tapos pira pang ano.
Oh.
Sabi nga na ako kaya nung pautangon ko lang sinda. Hindi, dai ko man pinapautang. Nawara sa kwarta ko, ano, itong sabihan ta ka na din, dai mo ako inaano, pinabayaan mo lang ako. Sabi niya, ano, parang
Ala, nabunuhan ko, bay.
Indang may pang ano muna. May akong mga kwarta nga.
Kaya nakasimangot ka naman. <laughs> Itago mo kasi ang pera mo.
Sinurigan ko na kamo. Babalik ko na nga sa inulugan ko.
Ako, wala na akong utang sa'yo. Nagbayad na ako.
Sa'yo.
O, sinaan mo na yung binayad ko, winala mo lang. O di sayang. Kung hindi mo kinuha, di sana may pera ka sa akin.
Sa'yo.
Nagbayad na ako. <laughs>
Sabi nga na ako sa inyo, gusto ko, ano, ko, ano.
O, anong gusto mo ba? May order ka na naman, bay? Kanina, good mood ka. Ngunyan, bad mood ka na.
Sumbong ko na kay Papa, kung wala ko talagang ano to, dati nagang sabi ako sa imo man, dai mo man ako inaano, binabayaan mo lang ako. Kung nawara ko lang baga si kwarta ko hanggang 100 lang baga ito.
O, anong gagawin ko kung nawala?
Nahapot ta ka din, dai mo man ako inaano, binabayaan lang mo ako. Yan, sinumbong ko kay Papa, arog daw kayo, babayadan na daw rin.
Ah, gusto mo ba bayadan ko?
Kung dati sinasabihan ta ka hanggang 100 ano ito.
Hindi man ako nagkuha nun.
Sa itong dati man bagang dati may digdi sinda, sinasabihan baga ako, pautang ko na daw sa inda, habo ko man iyan. Ibig sabihin kaito, kung kailangan talaga ninda ang kwartang ano, nang babarakalon sinda, ta dai ko man pinahigam ko sa indang sinasabihan na ako, pautang ko na daw sa inda, dai ko man tinatao. Di ngunyan, arog kaitong naggawa lang ako, nag-aano baga kaito, wala ko digdi si kwarta ko.
Oh.
Kinupit.
Itatago mo kasi ang pera mo. Itatago mo na.
Sarong sanggatos ko pa kami, pero ano ito. Ibig sabihin, kinupit talaga na. Porket dai ko sinda pinapautang.